So magandang araw sa inyong lahat dyan mga kababayan. So andito tayo, tayo ngayon sa sakahan nila Nanay Lorna mga kababayan, no? Tingnan nyo si Nanay Lorna mga kababayan. Nandito si Nanay Lorna. Oh. Yan. Naglinis sa kanyang kamuti. Oh. At para makita nyo ang kubo ni Nanay Lorna, so papuntahin natin doon si Duron. Duron, alis ka dyan. Ayan mga kababayan, no? Tingnan natin sila. Jan at si Ruel. Yan, ayan si tatay mga kababayan. Nakaupo sa kanyang malaking bato. At andito naman si Ruel at saka si Jan. Yan.
Ito naman kami doon kasi mayroon pa kaming
Yan. So wala kaming nadalang gamit kasi akala namin mga kababayan ay diretso na yung paglagay ng sin.
buti na lang ay matalino si Ruel.
<laughs> So buti na lang merong mga merong mga diskarte.
Madali lang siyang makaisip ng paraan.
So yan po si Jan mga kababayan, no? Hi ka Jan.
Hindi lang pala si Ruel pang
Yon, si Jan. Pamangkin niya ni Ma'am Aya mga kababayan. At ito isa naman si Ruel, yan. Yan naka, ayan. Si Ruel ang naka, ano, pinsan ni Nanay Lorna. So, tour namin kayo mga kababayan, no, habang nagtatrabaho pa dito sa kubo, i-tour namin kayo dito sa sa kanila ng Nanay Lorna. So, papuntahin natin doon sa kanyang tinaniman ng palay. So, ayun mga kababayan. So, plastar muna natin. Chiling. Yung camera natin. Paakyatin muna natin sa ibabaw. Baka mayroong malaking ibon dito. Yan. So, pasyal kayo dito doon. Excuse me po. Puntahin natin doon sa... Mao na imong humayan sa nanay?
Oh, kanang
Oh, yan po yung palayan ni Nanay Lorna noon mga kababayan, no?
daga, maya,
Pinubos po ng mga daga at saka mga maya. Yan.
bisan isa ka kuan. Wala gyud sige kilawi tanan na maglihok ko hilak.
Oh, hindi wala talagang na kuha sila Nanay Lorna mga kababayan, no, kahit kunti.
Kapoy ko gyud magtrabaho.
Yan.
Bisan pag
Oh, yan po yung palayan ni Nanay Lorna.
lugar wa ko gyud makaon.
Oh. Kawawa talaga yung pagod nila. Wala silang nakuha. Yon, nandito tayo sa may kubo mga kababayan, no? Diyan. So babalikin natin ito. Baka may malaking ibon at baka uh, awayin yung drone. Yan. Ito kami, oh.
Nanguha si nanay ng kasilo.
Ang unong sa ambo.
Hmm. Ang taas ng mga puno mga kababayan. Yan. Pakyatin muna natin sa ibabaw. Ah, grabe ang taas ng mga kababayan, no? Nakikita na yung view doon sa ibabaw na pinanggalingan natin. Yan. Ganda. Ang ganda ng view. So ilang meters na yan? ninety-one meters mga kababayan. Sa babaw. Sa itong tungod ay. ninety-one meters. Yan yung dinaan natin mga kababayan, no? So pakita natin yung paligid. Yan. So yun mga kababayan, no? Ang ganda ng kabukiran. Yan. Ang ganda tingnan ng kulay, kulay ng bukid. Babain muna natin mga kababayan, no? Yan yung ilog at andito tayo sa ibaba. Yan, dito tayo. <clears throat> Yan po mga kababayan, no? Ito si Nanay Lorna mga kababayan, no? Yun, si Nanay Lorna.
Yan. So naglilinis si Nanay Lorna mga kababayan sa kanyang tanim na kamote. Hmm. At abangan dito naman sila Ruel at saka si Jan. Nagtatrabaho sa kubo ni Nanay Lorna. Ah, ano si Ma'am Aya mga kababayan, no, na initan, so pahanginan natin. Diyan sa tungo ni hayang ini. Diyan sa tungo dito dito sa kami sinina.
Building sa bukid.
Diyan no. Diyan dapit, dito ko lang pa. Diya. Wala hangin, wala hangin si Ma. Ah. So yan po sila Ruel mga kababayan, no? At saka si Jan. Yan. Dito na naman tayo sa kinaibabawan ng mundo. Aray, tusok. Yan mga kababayan, no? So, papuntahin natin doon sa kabila. Panginan muna natin sila mga kababayan, ha? Panginan din naman natin si Jan mga kababayan. <laughs> Panginan natin si Jan. <laughs> Yan sila mga kababayan, no? Para mawala yung init mga kababayan, so ating pahanginan. Ito si Ruel mga kababayan, yan. Para mawala na yung init nila, igang. So lakbay tayo doon mga kababayan. Lakbay tayo doon sa kabila. Punta tayo doon. Yan po yung kubo din ng pinsan ni Nanay Lorna. Kubo ni Nanay Lorna yun mga kababayan.
Oh, hindi mo da sa basta
Ito po mga kababayan, no? So ito na po yung kubo nila Nanay Lorna. Yan.
Maganda yung kubo ni nanay.
Hmm, tapos na yung tapos na nalagyan ng
Itong kubo.
tapos na nalagyan ng itawagan na.
Pero, pero,
Hmm? Nalagyan ng yero. Yan.
Agay, agay ba?
So
Dapat utlan na naman ang guro. Ano ba ito? Ano?
andun si tatay mga kababayan. Yan. Ayan, tapos nang nalagyan ng atip ang kubo nila Nanay Lorna mga kababayan, no? Ayan.
Oh, magad ni Kuan.
Salamat talaga po sa nagbigay ng tulong para sa kubo nila Nanay Lorna.
Magana tingin ko ginamana ni Gando. Kita kita niya sila. Ibrahim. Ito. Kan ko na yung buko kayo padahal sa kumbang murang dito ni lugar. Gando.
Ayan.
Dili tanang long hair ako. Ano siya na?
Malapit na talaga, konti na lang. Konti na lang yung kulang mga kababayan para matapos na ang atip. At meron namang trapal na pang dingding si tatay dyan.
Hindi kita puro matawag sa
Ayan. So meron pang kulang na isa.
Hmm.
Anong masasabi niyo sa tumulong ninyo, Ma'am Aya?
Salamat. Salamat. Bye-bye na po na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
So, salamat talaga, no, sa kay Ma'am Ying at saka kay Ma'am Tess.
Yeng at Ma'am Ma'am Tess.
So, dahil kay Ma'am Ying, nagkaroon kami ng yero para sa atip nila tatay at saka trapal para sa dingding. At siyempre, kailangan namin ng pagkain. So maraming salamat po kay Ma'am Tess, no, nagbigay ng pagkain namin dito ngayon.
Ma'am Tess.
Salamat talaga sa tulong.
Hanapin natin sa Nanay Lorna. Oh my God, hello na lang.
So hanapin natin si Nanay Lorna mga kababayan.
Tara, tara. Nanay!
Ayun lang si Nanay.
Tito, tito, ipagukod dito, gukuran siya.
So hanapin natin si Nanay Lorna. Ay, andito si Nanay Lorna mga kababayan, no? Naglinis ng kanyang maisan. Hanginan na to na itong mga panday. Kaya giigang ang mga panday. Ano itong mga panday mga kababayan, no? Nainitan na sila kaya papahanginan natin.
Uh, kontaktor sa D P. Dili man to dito ah. May sapa.
Pwede.
Pwede wala ba kuno ka mo?
So palakbayin natin. Ayan, andun si Nanay Lorna mga kababayan, no? Nanguha ng anagon ng mga mais.
Maglakbay ka muna doon sa may sapa.
So palakbayin muna natin si drone doon sa may ilog banda.
Doon.
Dito ma. Tanaw daw.
Tingnan nyo yung view ng...
Mabangga na pud na ano. Para para dito. Mm.
So ito po yung ito po yung ilog dito mga kababayan. Banda sa kanila Nanay Lorna. Yan, papunta doon sa ibabaw. Punta doon. Yan. Uh, tapos ang kubo nila, yan, yan ang kubo nila nanay.
Wala na kay mo.
So hanapin natin si Nanay Lorna mga kababayan kung saan siya nagtago.
Na oras ka nanay. Sa kapalayan. Sa kapayan.
Hanapin natin si Nanay Lorna ha. Up. Hanapin natin si Nanay Lorna mga kababayan. Kailang na ha. Saan kaya si Nanay mga kababayan?
Palpalahoy ka kung dot solod. Di makita.
Katuhan do.
Hindi man makita si Nanay. Hindi makita si Nanay. Ah, Nanay.
Sulado ka ka nanay. Sulado ka.
Yan si Nanay mga kababayan, tumakbo. Ayan, tumakbo. Ayan. Ayan to.
Na paano kaya si nanay? Natakot.
Natakot si Nanay. Ayan naman. Ayan si Nanay mga kababayan. Ayan. Takutan si Nanay. Ayan. Nag-C R si Nanay.
Nay, di mo malubong nanay.
<laughs> Ayan si Nanay mga kababayan, no?
Ya ka palahoy ka kundot to palahoy. Kaldak ka kun. <laughs>
Ayan si Nanay mga kababayan. Saan si Nanay ito? Ayun. Ayun si Nanay. Ayun, tumakbo. Ayun. Natakot si Nanay, natakot.
Takot si nanay sa duron.
<laughs> Yan doon sa bagnot sa nanay.
Di na.
Anas nanay, padaganas payag ni.
Dito.
Diri diri payag, diri kas.
Dire.
Oh.
Palakoy ka kung kahit laob. Uli ka kay, libad ka.
So ayun si nanay mga kababayan. Ayan, tumakbo na. Ayan.
<laughs>
Ayan na. Nagtago. Nagtakot, natakot siya sa duron. Ayan. <laughs> Ay. Natakot si nanay sa duron mga kababayan, no?
Giro siya.
Nasa ilalim ng bato. Nagtago. <laughs> Okay na, nay. Nay, na. Okay na, nay. Yung si nanay mga kababayan, no? Tumakbo sa bahay. Nagtago. <laughs> Yung daga na sa kanumayan. <laughs>
Hindi makita ano?
Hmm.
Makita sa nanay oh.
Hindi makita eh. Kasi sa lapit.
Ano doon?
Uyog-uyog ng man. Ayun. Ayun si nanay, ayun. Habulin natin si nanay, habulin. Habulin natin si nanay mga kababayan. Ayan, nasa humayan, nagtago-tago.
<laughs>
Ayan, habulin natin. Habulin natin si nanay. Ala. Ala. <laughs> Yan si nanay mga kababayan, nagtago sa ilalim.
La pananap kasi kayo, pananap ka kay batang.
<laughs> Tago.
Pananap ka kay batang nanay.
<laughs> Yan si nanay mga kababayan sa ilalim ng batang. Sino yung kasama niya dyan? <laughs>
Na panay kasi kay batang. Wow, nindot ta oy. I love you.
Katul-katul lagi na siya. <laughs> Na okay na ni kay lubat na. Nay, okay na nay. Pais na. Bye.
Bye. I love you. Wow.
I love you too kay.
<laughs> Ano man?
Giingnan man ako mag I love you too lang ka sa pag naay mo ingon mo I love you. Mao to ga, gabi niya.
Mm. Salamat sa ating mga panday mga kababayan, no? Ah, si Jan at saka si Ruel.
Kaway, kaway.
So natapos yung atip nila ni Nanay Lorna.
Andok ang building ni Nanay Lorna ay.
Mm, yan mga kababayan, no? So hindi na talaga sila matutuluan ng ulan.
Mm. So maraming salamat sa sponsor. Pagkureda ka. Ma'am Tess.
So yun mga kababayan, no? Oh, salamat kay Ma'am Tess at kay Ma'am Yeng.
At uh, Ma'am Ma'am Yeng.
Oh. So yan mga kababayan, no?
Daw, amin ang pa sini.
Panginoon palagi magbigay ng biyaya kang Ma'am Tess.
At kay Ma'am Yeng. Rambo.
Pauli naman akong iro.
Okay lang.
Sir.
So yun mga kababayan, no? So natapos na naming nalagay yung sin na pinalit, uh, pinapalit ni pinabili ni Ma'am Yeng. So maraming salamat po sa inyo, Ma'am Yeng, at ma kay Ma'am Tess sa pagkain din namin ngayon dito. So, salamat talaga, no, natapos na yung kubo nila nanay at atip. At saka yung dingding niya, wala pa, nandiyan na sa taas. So sila tatay na daw yung maglagay niyan mga kababayan. So ano yung maiistorya niyo, Nay?
Mm. Pasalamat ko po kay Ma'am Tess ug si
Oh, Ma'am Yeng.
Ma'am yan.
Hmm.
O, salamat, maraming salamat sa mag-sponsor sa amoa.
<laughs> Tawas tatay bay.
Dako pud akong pasalamat.
Tagalog.
Abi na ko gyud kanang di na gyud mapayagan ang ang balay. Pasalamat ko gani pinangga ko gyud si sir ug si ma'am. Kay diri mi gani nay akong mga apo makahilak-hilak gyud.
Hmm. Nga naman?
Basta kanang kuan sir, basta motulo ang ulan kay dako mang ulan, apay hangin.
Ulan. Hmm.
Dako pud akong pasalamat sa imuha, sir. Ug kanang um, si Ma'am Aya na una na pud akong pasalamatan ang Ginoo ug si Pugong Biyahero kay gikan man ko kang Pugong Biyahero ug si Piking Bombay.
Ma'am Aya. Hmm. Pugong. Hmm.
Ah, dako pud akong pasalamat.
Hmm.
Palangga pud sa ako sa unang panahon.
Hmm.
Karon makahilak ko gyud nga mainumduman mi kanang diri mi na maka basta gabi ina gyud moadto nami didto sa babaw na naay amo ang kanang payag pud sa akong silingan.
Hmm.
Didto nami kuan mo o ulan o, o didto nami pasilong sa iyang balay sa babaw.
Ano po? Uli. Okay, ulan man. Hmm.
Ato ang giagyan ganiya kay lisod kaayo.
Kupal. Kong kong siya.
Dako pod sir akong pasalamat na
Hmm, dako itong pasalamat sa sponsor na to.
pasalamat ko gyud sa nag-sponsor sa atoa na nakalit gyud na atiman pod ang amo ang payag diri sa uma
Oh.
Kaya na man.
kay ako ang gyud na patan-awon kini mang akong tinanom ay at rice na humay ug mga mais, mga unsa pa pud og saging ug balanghoy para malipay na ko mo hawan ani kay naanay amo ang payag na di namin ulanan.
Hmm. Payag.
Salamat gyud sa tanang nagpalangga sa amo.
So, salamat kayo, no? Ikaw tayo, sa mga istorya nimo tay.
Mapasama to di barangay. Walay ulan ulan.
Hmm.
Mama nag-atok.
Hmm. So, sal- salamat talaga daw, no? Lalo na sa nag-sponsor, nakatapos na yung atip nila. So, yun lang po mga kababayan. At kami po ay uuwi na ngayon doon sa sentro. So, maglakad pa kami ngayon, mahigit isang oras. So, kaya hanggang dito lang muna yung video namin mga kababayan. Ulitin namin, maraming salamat sa lahat ng nagsuporta, sa tumulong sa pamilya ni nanay at ni tatay. At lahat-lahat na po, lalo na sa mga viewers namin. So, maraming salamat talaga sa inyong lahat. Bye-bye!
Bye-bye.
Bye. I love you.
<laughs> Nindota, oy!
Wow, nindota oy.